So, good morning mga kaswerte. Uh, magandang magandang umaga sa inyo lahat. Sa mga kabonsai dyan, sa mga uh, bonsai lovers, ayan, magandang umaga sa inyo. At ngayong araw nito guys ay uh, may isi-share ako sa inyo, no? Lalo lalo sa mga baguhang uh, mga artist, mga baguhang uh, bonsai lovers. Ayan, uh, baguhang nahihilig pa lang sa mga bonsai. So ito may isi-share ako sa inyo guys. At uh, siyempre bago yan mga kaswerte, bago ko i-share sa inyo ang mga uh, diskarte. So maglalambing lang ako sa inyo, no? Uh, baka pwede nyo akong i-subscribe, no, dito sa aking uh, ginagawang pag-vlog ng mga bonsai. At syempre pakipindot niyo ang notification bell para updated kayo sa lahat ng mga video na ginagawa ko ngayon, no, tungkol sa mga bonsai. Alright, so ito mga kaswerte, at ipapakita ko na nga sa inyo ang uh, pagdiskarte, no, sa mga bonsai. Mga kaswerte, uh, uh, itong uh, halaman ito is uh, sinurvive ko lang to. So mamamatay na siya dati. So nung sinurvive natin siya, no, ayan, nagkaroon siya ng mga dahon, pero matagal, no, mahigit isang buwan, uh, kulang-kulang dalawang buwan siya, no, bago makarecover. Kaya halatang halata naman sa kanyang uh, uh, katawan o mga sanga, no, ang kanyang recovery. So ito guys is uh, dahil uh, napakahaba na nung kanyang uh, mga sanga. So dati ini-expect ko na kung magkakaroon man siya ng mga malalapit na dito na, na spot is uh, puputulan natin siya. So dahil uh, hindi tayo nakakita dito, no, dahil nag-aantay pa tayo. So meron meron ditong sumibol guys dito. Ayan. So ito is uh, pwede ko na siyang uh, pag lumaki to guys, itong sumibol na to is pwede ko na siyang putulin dyan. So ito. At ito, itatanim naman natin, no, dahil itong halaman na ito is uh, hindi naman siya mahirap uh, alagaan. So ito guys is uh, kaya lang itong mamamatay dati dahil uh, hindi nadidiligan, no, kaya uh, talaga namang uh, <clears throat> ano to, fifty fifty, uh, nagbaka sakali lang ako na mabubuhay ko siya, pero ngayon nabuhay nga. Tsaka ito guys is uh, dahil meron na rin siya dito, yung kabilang sanga, ayan, magkaiba siyang puno, pero alam ko magkaka, magka ano lang yan, <clears throat> So ito, dahil nagkaroon na siya dyan guys, is aantayin natin siya ngayon, no? Antayin natin siya dahil ibig sabihin nun, buhay na yung dito, buhay na siya. Buhay na tong uh, area na to dahil nagkaroon ng spot doon. So mag-aantay pa tayo na sana magkaroon siya dito o mas malapit dito guys, kung saan yan, kung saan na yung uh, mas mauna, no, na spot dyan. At uh, ito, kagaya nito, buhay itong dulo na to. So mag-antay tayo ng uh, kung saan man uh, pwede dito o kaya dito. Mas maganda dito guys kung dito banda mag magkaroon siya ng uh, spot o tubo dito. Yan, kailangan dyan siya magkaroon ng sibat. Nang sa ganun guys is uh, maputol natin to at aantayin natin yung bagong sibol. So hanggang ngayon guys is uh, inaantay ko siya, no? Inaantay ko na magkaroon pa siya ng uh, iba pang uh, sibol para uh, mas maganda, no? Mas maganda yung pipiliin natin sanga dahil dito guys is napabayaan na siya. So <clears throat> hindi ko gusto yung uh, kanyang uh, haba. So kung kung dito sana or dito magkaroon siya ng sanga is antayin natin kung saan mas mauna, kung dito o dito. <clears throat> Mas maganda kung dito guys or uh, dito, no? Uh, mamili ako kasi uh, mas may maganda akong uh, <clears throat> gagawin sa kanya, no? Kung uh, dito banda sa ano na to, part na to. Alright, so ayan guys. At uh, ang pagbubonsai eh, hindi kailangan nating mainip, no? Dahil uh, <clears throat> minsan lalo na ito, uh, recovery lang siya is uh, talaga namang uh, matagal, no? At uh, kagaya niyan guys, yung iba na yung mga kasama niya is uh, survivor lang yan, no? Uh, sinagip lang natin na sana ay uh, namamatay na sila, pero sinagip natin. Alright. <clears throat> Kaya uh, ang masabi ko na sa inyo guys is uh, tiyaga, no? Ang pagbubonsai is kailangan ng tiyaga, magantay, no, ng iba pang mga branch, no, ng mga sanga para mas uh, maganda yung kalalabasan ng ating bonsai. Alright, so hanggang dito na lang mga kaswerte. Uh, ayun guys, at uh, sana uh, naintindihan nyo, no, ang pagbobonsai. At uh, siyempre doon sa mga baguhan pa lang, siyempre uh, magantay tayo, tayo mainip. Kailangan nating uh, ipa-wild yung uh, puno muna, no? Mas maganda yung i-wild natin uh, para mas mamili tayo ng mga magagandang sanga, no, na ititira natin. At siyempre step by step yung mga kaswerte, no? At uh, <clears throat> yun. At uh, sana ay uh, kayo rin, no? Kayo rin ay uh, uh, matutong uh, magantay, no? At uh, yun ang kinakailangan ng isang uh, bonsaiartist, no, o isang bonsai lovers. Uh, kailangan nating uh, habaan, no, yung ating pasensya sa kanila dahil uh, sila ay uh, uh, naghahanap, no, ng uh, kalinga o mag-aalaga sa kanila. Alright, so ayan mga kaswerte, uh, inuulit ko na ito po si Ka-swerte ang lagi nagsasabi na uh, lahat po sana tayo ay gumawa ng kabutihan, no, sa hindi lang sa ating kapwa-tao kundi sa ating uh, kapaligiran kagaya ng mga puno, no, na ating uh, uh, <clears throat> tradisyonal na nakikita sa ating paligid. Alright, so ayan, hanggang dito lamang si Ka-swerte po. Si Ka-swerte ang nagsasabing lahat po sana tayo gumawa ng kabutihan sa ating kapwa nang tayo po ay pagpalain at swertihin sa buhay.